It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media? Figure
Maraming dahilan kung bakit ang ilan nating mga kaibigan ay nahihiyang pumasok sa gym. Una, hindi nila kasi alam ang mga unang gagawin kapag nasa loob na sila. Pangalawa, sobrang mahiyain dahil payat o di kaya ay mataba. Tapos, ang makakasabayan niya ay puro malalaki na ang mga katawan. Pangatlo, hindi alam kung paano gamitin ang mga equipments. Iniisip nila na baka pagtawanan lang sila kung mali-mali ang kanilang ginagawa. Sa videong ito, ituturo ko sa inyo na mga baguhan kung paano nyo malalagpasan ang mga hadlang na nabanggit at upang malayo na rin kayo sa injury na maaaring maidulot ng pag-workout. At tinitiyak ko sa inyo na kapag napanood nyo ito, kahit first timer ka sa gym, hindi ka magmumukhang baguhan. Tumatanggap pa rin ako ng online coaching. Kahit anong edad mo, babaguhin natin ang iyong katawan. Kung interesado ka, message mo lang ako sa Facebook. Thank you! Kapag naisipan mo magpalaki ng katawan, huwag ka agad-agad papasok sa gym. Natural, magmumukha ka talagang inosente sa loob. Mag-research ka muna sa Google o kaya sa YouTube patungkol sa mga gym equipments at kung anong muscle group ang tinatamaan ng gamit na yon. Halimbawa, i-type mo ganito, upper chest, target muscle, o kaya ay tricep, target muscle. Medyo maraming exercises ang mga dapat mong pag-aralan. Ganun talaga. Tiyagain nyo lang ang pagbabasa at panonood para sa sandaling madami ka ng alam. Kahit hindi mo pa ito nasusubukan gawin, at least alam mo kung saan ka pupunta at para saan yung equipment na yon. Oo nga pala, unahin mong panoorin o alamin yung mga exercises pang beginners. Lahat ng mga compound exercises. Ano ba tong compound exercises? Ito yung mga exercises na maraming muscle ang nagtatrabaho habang ginagawa ito. Gaya ng mga bench presses, incline, flat, at decline bench press. Dahil hindi lang chest ang tinatamaan dyan, kundi maging ang shoulder at triceps. Mga pull-downs, gaya ng wide grip lat pull-down, underhand lat pull-down, V-bar pull-down, cable row.
barbell row, at mga katulad nito. Dahil hindi lang back ang tinatarget niyan, kundi nadadamay din ang ating biceps at shoulder. Sa pagpasok mo sa gym, sa unang pagkakataon, magbasa-basa ka rin sa paligid nito. Yung house rules, mga ipinagbabawal sa loob ng gym. Siyempre, para hindi tayo mapagalitan. Itanong mo na rin sa receptionist kung meron silang gym instructor para sa basic na mga exercises. Kung meron, huwag kang mahiyang magpaturo. Libre naman yan. Bilang kortesiya sa mga kasabayan mo sa loob, punasan mo yung mga benches pagkatapos mong gamitin. Bago gamitin ang mga machine equipments, tanungin mo muna o tiyakin mo na walang gumagamit nito. Ibalik mo sa tamang lagayan ang mga plates, bars, dumbbells at iba pa pagkatapos mong gamitin ang mga ito. Dito sa Praktisado Gym, ipinagbabawal namin yung pagtitig sa mga babae. Pwede naman tignan, huwag lang titigan. Magmumukha ka niyang manyakis. Kung medyo maselan ka, magdala ka ng alkohol. Tandaan nyo, kahit saang gym yan, pangmayaman man o bakal gym, kalat ang mikrobyo dyan. Unang-una, huwag maging mayabang, pasikat, papansin. Sa ibang salita, huwag maging ego lifter. Ito yung mga taong sobrang bigat ang binubuhat pero mali naman yung form o hindi naman ginagawa yung full range of motion. May pasigaw-sigaw pa yan. Delikado yan sa isang katulad mong beginner. Maaari kang ma-injury o ikamatay mo pa. Sa halip, magaan lang muna ang buhatin. Ito ay dahil hindi mo matututunan yung proper form kapag mabigat agad ang bubuhatin mo. Kapag kabisado mo na yung proper form, eh di paunti-unti dagdagan mo na rin yung bigat na binubuhat mo.
Me, 'cause I already hurt me.
Heto pa, kapag tinuturuan kayo ng gym instructor, sundin nyo lang sila dahil sila yung mas nakakaalam pagdating sa pagtuturo. Kaya huwag kang tanong ng tanong sa mga kasabayan mo. Doon ka lang magtanong kung sino yung unang nagturo sa'yo. Dahil kung paiba-iba yung nagtuturo sa'yo, may posibilidad na paiba-iba rin yung ituturo nila.
Isa pa, kawalan ng respeto yan sa gym instructor dahil lumalabas na wala kang tiwala sa mga turo niya. Dahil first time mo sa gym, wala ka munang susunding workout program. Yung unang tatlong araw mo sa gym ay puro full body workout ang gagawin mo. Ibig sabihin, lahat ng muscle group ay titirahin mo. Pero syempre, tig dalawang exercises lang sa mga big muscles, gaya ng legs, chest, at back. At tig isang exercise lang sa mga small muscles, gaya ng shoulder, triceps, biceps, at abs. Gawin lang dito ang two sets at ten reps kada exercise. Dahil ang pinakalayunin ng tatlong araw na ito ay upang maging pamilyar ka sa mga gamit ng gym at masanay yung katawan mo sa ganitong mahirap na exercise at matutunan ang mga proper form ng mga exercises. Ganito lang yan mga kaprakti. Ang beginner, parang sanggol lang yan. Hindi mo pwedeng pakainin ng kanin ang sanggol. Dapat gatas muna o malalambot na pagkain. Ganon din sa beginner. Unang pasok mo sa tapos may workout program ka agad. Tapos gagawa ka agad ng three to four sets, ten to fifteen reps, tapos mga heavy sets pa. Ewan lang kung hindi ka magkasakit kinabukasan. Dahan-dahan, hinay-hinay lang, o pahirap ng pahirap dapat. Hindi yung mahirap agad sa simula. Narito naman ang mga exercises dapat nyo i-priority sa unang tatlong araw nyo sa gym. Siyempre hindi gagawin lahat yan sa isang araw lamang. Gaya ng nasabi ko kanina, dalawang exercises lang sa big muscle at isang exercise lang sa small muscles. Two sets at ten reps kada exercise.
Seen like a flood, and I've been through the mud. No, I can't get enough, like a challenge, make it
O paano mga beginner? Good luck ha! Hanggang sa muli. God bless!
heavy hitter, and you know I'm not a quitter, no beginner, gonna be a steady winner, maybe sinner, every time I rhyme it's